Ayan po, magpapakain ako ng aking mga tabisbis. Ayan po yung pagkain ng mga baby ko pa, guys. Ayan. Nagutom na sila po. Ayan po. Ito yung pagkain ng mga dogs ko. Hindi na sila makapaghintay. Ayan po. Maghintay kayo, nak. Ibigyan ko kayo. Ayan po. Nagmamadali po sila, guys, na kakain. Ayan. Ayan po. Ito po yung pinapakain ko sa mga aso ko, guys. Pag binibigay nila yung dukot nila sa kapitbahay namin, guys. Kasi nagtitinda po sila ng ulam at saka kanin. Kaya yung dukot, ibinibigay nila sa akin, guys. Ito po din yung pinapakain ko sa mga aso ko. Ayan po. Ayan na po. Si Toy Toy ito. Kay Toy Toy yan. Amir. Doon ka na. Ayan po. Si Inso. Ito po si Inso. Iakyat ko po, guys. Halika, anak. Ayan. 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 Ito po si Amir at saka si Abi. Dito kay anak. Ayan po. Nagugutom. Oh, Amir. Tignan nyo, guys, pag kumain sila. Parang ang sarap ng ulam nila, guys. Ayun, natapon yung pagkain ni Amir. Tapos, guys, si Macdo na pinaka big boy ko sa lahat, guys. Ito po. Ayan, guys. Ayan. Ayan po.